Dalawa.
Ano naman?
Nagdaing ka mo?
Ito.
Kaya siguro gabi mo.
Ngayon nagsusuyo. Ngayon nagsusuyo. Ngayon nagsusuyo.
Kaya tanan eh.
Mhm. Baga mo siya na nasamit ato ko na.
Ito, bag naman yung sukat ay ay, cosmo pa lang.
Hmm.
Mali-malang.
Hindi ko. Dalawa. <laughs> Wala. Si Kanton, si Kanton. Ah.
Atin, atin mo. Hindi, bagbagan mo yung asim. O tamsam eh.
Awesome.
Mhm. Ay, napakaganda nung nanta. Hindi po para kay Mama Atab eh. Sabi niya na, na ano daw, hindi maasim.
Ang itsura niya, binidyoan ko ang itsura niya maasim.
Tinikman niya kasi yun, eh, iba. O, ikaw nga, kung iba paglasa mo.
Mhm, maasim talaga yan.
Mm. Sige.
Hmm, biyak mo.
Ha? Oh, maasim. Oh.
Maasim eh. Talaga naman maasim.
Maasim?
Oh, mas lalo na yan.
Itong isa. Ito yung sina ito yung sinasabi niya. Maasim. Mm. Oh.
Oh.
Mm.
Maasim.
No.
Matabang.
Eh?
Ah, matabang.
Na? Ito sa gitna niya.
Maasim nga eh.
Mm.
<laughs> Oh. <laughs>
Na?
Oh.
Hmm? Na?
Maasim.
Mm.
Maasim.
Ito, ito, yung isa.
Naasiman ka.
Yung isa.
Hmm.
Yung isa.
Hindi, ipakain mo rin to ah.
Mm.
Oh, maasim yan. Buntis yan. Walang kaasim-asim.
Mm.
Ba't pa subo-subo?
Maasim.
Hmm.
Mm, ubusin mo na ito. Ayoko na.
May cellphone ka dyan, Jun?
Mm.
May video mo ngayon dito, oh.
A few moments later.
Tsura pa naman. Jun! Ano na? May kape ah. Balak ka mo.
Panoorin mo yan.
Na napapakinggan mo?
Wala akong bulletproof.
Hmm? Napapakinggan mo ba?
Tag.
Ano? Masarap?
Hindi nga alto.
Kung itsura niya, binidyoan ko ang itsura niya, maasim.
Tinikman niya kasi iba, o ikaw nga, ikaw, ikaw ang lasa mo.
Hmm, maasim talaga yan.
O, maasim.
Maasim eh. Talaga naman maasim. Oh, mas lalo na yan.
Itong isa. Ito, ito yung sinasabi.
Siya nagsabi.
Eh, ganyan ka na ba talaga, ano?
The moment. Keep up lang. <laughs> Wrong.
Wala akong bulit ro, gawa ganun ang sa kanya.
Kaya pala mainit-init. Tapos matabang, di ba sabi ko matabang?
Kasi, <laughs> ginaganon-ganon na niya.
Nagdaing ka mo? Kaya siguro grabing ano?
Mm, bilis na. Ngayon, nagsusuyo-suyo na siya. Ngayon, nagsusuyo. Kanina pa, subo na subo. Ay, apa.
May sinabi ko kanina matabang ka.
Hmm, tumatay.
Sa dito, automatic.